Kaya magandang magandang araw po sa inyo lahat mga katongs, ano? At ay, wala na to, Ped.
Ha? Yo. Wala na.
So nag-spray nga po si Bato at saka si Ped ng magang-maga kanina at hanggang ngayon di pa yari. Ito yung ini-spray nila, Megatonic. Dito naman sa malalaking talong natin, foliar. At saka ito yung halo niyan, Metomil. Maganda sana sikat ng araw maghapon para talaban no, Ped.
Oo.
Eh, ay. 70 ml. Last na yan, ano?
Ah,
Isa na lang. Si Bato tapos na. Tsaka tatlong kutsara na ito. Ah, dire-diretso na.
tama nga. Yung apat na barko. Isa pa.
Yan. Isang karga patas. Bali, yung mga sako mga katongs kahapon na pinaglagyan ng organic ito, binabad ko sa drum para matanggal lang kwan. Madaling laban mamaya. Ito yung pinaglagyan ng mga dumi ng manok. Kaya na natin si Ped. Isa ng karga na to. Bali, mag-grass cutter nga po sila Greg tsaka si Bato. Kami magkukan. Magtutusok kami ng sitaw. Tutundusan na pala namin to. Malinis na rin pala yung bungad nito. Habang nag-grass cutter kayo doon. No.
So, ano ba yung dulo?
Yung sa gitna muna. Sasagad nyo yung grass cutter ano, sa lupa. Ano? Sagad nyo na para tapos ano yun na lang namin, release na lang namin yung damo sa gilid nun.
Oo.
Ay, sasawa natin mangga at bagong.
Yan mga katongs, simula na nga po sila mag grass cutter dito. So yung sili natin, medyo nadali rin tayo dito. Gawa nung kan nga rin, nasaktan na nung na-spray ng 2,4-D. Kung kailan yun nga nagpapa-recover tayo, naglabas ng mga bagong usbong, nadali naman din ng punggos nung nag-uulan, nalagas din yung mga dahon. So kahit pa paano naman, eh sa awa siguro ng Diyos mga katongs, may ma-harvest naman din tayo. Pero hindi naman na ganong kaganda yung sili natin. Ngayon, para hindi masayang ang time natin, lalo kasi yung nandun, yung panahon, eh, di ba, eh, kaya nila. Yung nandun kasi sa gawi ron, talagang totally na nasira yon. Hindi na nakarecover nung na-spray ng pamundamo yon. Nakawanan, naanggihan. So, ang plano talaga mga katongs, doon kami magtatanim ng sitaw sa pinagtaniman ng kamatis.
So ito, kung papalitan natin, sabi nga ni boss, sayang din kasi ito, yung mga ilang mga, baka sakaling gumanda pa. Ang gagawin ko, dito ko sisingitan ng sitaw. Total may kumpleto na rin yung balag niyan. May poste, may serga na. So dito ko tataniman yung sitaw. So ayan nga po, binubutas ko dito sa tagliran. Ayan, bagong butas po yan. So ayan, tinatanggal ni Ped yung plastic. Ngayon tutundusan natin ang sitaw. Yan. Kaya imbis na patayin natin yung sili, papalitan natin ng bagong punla, sitaw na yung ilalagay ko rito. Siguro yung dalawang block na ito, yan, matataniman natin ng sitaw, 2 kilo. Yung ngayon, ang gusto kong itatanim na bago na punla, yung mahika, doon ko itatanim sa pagpapalitan ng sa panggagalingan ng kamatis. At saka nag-order na rin ako kay Kasidling. Magsasampol tayo ng bell pepper at saka yung mahikang panigang. Yun ang itatanim natin doon sa harap. Paghahatian natin yung pwesto ron. So ngayon, ayan sila Greg, patuloy ang grass cutter. Masyado na mataas yung talong ngayon mga katongs. Halos araw ang napakabilis ng pagtaas dahil siyempre ano pa ba dahilan ng pagtaas niyan? Karamihan at isa na ako ron sa nasira ang mga pananim. Maraming nasirang pananim na na gulay, kaya karamihan ng gulay tumataas na, lalo na isa na yung talong. Kaya siyempre hindi naman tataas yan kung hindi nasira yung mga <laughs> halaman. So yun nga lang, sakripisyo. Tulad nito, tinamaan tayo ng matinding buwan ng ulan.
So ayan sila Greg. Patuloy ang pag-grass cutter nila mga katongs doon sa sili. Yung hindi namin natapos ni Bato nun. Ganun lang, huwag ganun gagalawin yung lupa kasi ang ugat ng yan. Uy. Dalawa-dalawa lagay mo na. So ako mag tutusok. Ah, may kahoy pala.
Di ba ayos?
Ah.
Ayos ba, Pogi? Pogi?
Ah, oh, bogi.
Ayos ba?
Oh, bogi.
Ha?
Ah.
Tatanggalin mo yung bag.
Hindi mo natatanggal oh.
Ha? Tatanggalin mo nga.
Tayo natin tinatanim na ba ni Bat?
Ha?
Ito.
Ha?
Tatanim na?
Nang?
Ilaw?
Si Bata?
Oo.
Oo. Sabi ko, ikaw magtanim ka ako ba to? Makainit ang kamay ni Ped. Dinadamuhan din ni Ped. Tsaka mga katong, matibay naman yung kanayan, yung balag. Gawa ng putol-putol nga yan. Kada block-block nga. Kada block may mga serga dulo-dulo. So, papalitan na lang namin to ng poste. Kasi bukawi lang nilagay namin pang samantala dyan eh. So, dito na sila nag-grass cutter. Sila Greg.
So ayan mga katongs, kanina nung matapos ako magbutas, umulan. Tapos ayan, natapos na rin sila Greg na mag-grass cutter rin tong sili. At ayan, ang ginagawa nga po namin ngayon, ayan o, yan yung butas na pagtataniman natin ng sitaw. Ayan sila. Para bukas. O kaya kahit mamaya ay makapagtundos pa rin tayo. Nalusaw yung sili rito. Nalusaw na, ano? Ano nangyari dito? Ayan, na-grass cutter din nila yan, gilid. Bukas pagkayaring mag-harvest, ganito rin gagawin namin. Magbubutas. Pero magtutundos na sila dito. <clears throat> Pagkayari mag-harvest, magtutundos sila ng sitaw. So napagtundos na rin kanina si Baturon, ilang tudling. Tapos siguro bukas na kasi ayan yung ulan eh. Bukas tayo magtundos ng buto habang nagkuha na ako, nagbubutas doon sa kabilang block naman. Bali dalawang block ang tataniman natin ng sitaw. Yung dulo medyo maganda-ganda yung sili doon eh. Mataas kasi yung mga katongs, kaya yung tubig eh mabilis bumaba. Hindi ka mukha rito, ito kanto baba eh. Mataas doon. Mataas doon, kaya ito yung nalusaw. Yung kanal kasi niya nandun sa gitna.
Tundos pa kayo? Maaga pa. Kuno may bato? Yung binasa ni bato.
Ubusin na natin yun, nasa pit.
Oo.
Tara.
Wala nyo mga atong mukhang mayayari pang itanim. <laughs> Ayan po mga katosa. Nagaya sila na itanim na raw namin. So, kailan tudling na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pang 10 na yung tinatapos po nila na yan. So, konti na lang yung matitira. 5 na lang. Kaya marami pa yan? Ha?
Tawagan ko raw. Tapos ba?
Ha? Mga oras na ba? Tatapusin natin, Ped? Tapusin natin?
Alas 6.
Kaya pa.
Marami pa yan, Ike?
Wala na.
Ha?
Apat na lang.
Ilan? 4?
Saglit lang yan.
Bagal ni Pide. Walang din mamaya.
Tapos na yan?
Bagal eh.
Ito binatira. Apat na lang pala.
Ah, matatapos wala. Mukha pa, oh.
Oh, saglit lang eh.
Sige.
Pagpili.
Dalawa may tiga.
Ha?
Bali,
Hindi, 4 na lang yung tuktungan. Tapos kaututundos kami ni Greg, de 2 na lang.
Ah, ito, ilalagay na.
Hindi, yung plastic ko ninyo. Ganun yung magandang kasama. Inaaya mo na. Ayaw pa nila. Tatapusin na raw para at least. Yun nga naman. Bukas, pagkapitas namin, dun na sila maggagayak. Pagka nataniman namin yung dalawang block na yan, mga ilan araw ay nakita na natin tumubo na. Igagayak agad natin yung balag niyan. Ayusin na. Alambre ilalagay natin sa ibabaw niyan. Yung buto. Anong oras na ba? Ha? Alas 5 pa lang oh.
So yan mga katongs, ito yung binhi natin, ganito. Ito yung Verdana. Yan, Condor po yan. Yung Condor, gawa din ng ano yan, yung Negros pala. Negro Star. Gawa po ng Condor din yan. Kaya kung mas mabunga yung Condor, yung Negro Star, mas mabunga po ang Verdana. Meron pa yan? Pwede mo yung lalagyan.
Lagyan mo ulit.
Ito ko na lang to. Ay, baka na yun.
Marami pa pala ya. Ito pa ba yung isa?
Oo. Ay, apat pa nga eh. Lalagay ko eh.
Eh, ikaw yan eh.
Condor pala, ano?
Marami mamunga to.
Ay, kikiri.
Di naman katulad ng sa bongkang mahaba yun.
Abot mo.
Ay,
Pansin ko.
Wala pa rin.
Akalain mong nayari. <laughs> Ped, akalain mo nayari ano? Iba talaga pag nasa kondisyon si Ped eh, oh. Tanghali na tayo nagpan ano. Nagsimula dito. Inayos pa namin yung bakod doon mga katongs kanina kasi may pumapasok doon, nangingilaw. Yung ganong ganyan yung nakaposte ron, yung concrete post at saka barbed wire. Pinag-anuhan namin, pinagduktong. Kumbaga, tinalian namin ng alambre pababa, patayo. Yung isang block, apat na alambre para hindi maiangat yung pagitan ng barbed wire. Tinali namin kanina. Kaya tanghali na kami nagsimula rito, oh. Nayari pa. Halos konti lang yung natira, wala pang 1/4. Dito lang sa isang block na ito. So bukas baka mayari din namin tamnan yon, yung pangalawang block. Pagka nayari namin taniman yon, ayusin muna namin tong balag. Maglalagay na tayo ng pangibabaw muna. Meron pa? Meron na yan? Ha? Tapos na yan? Tara. Hayaan mo na to.
Sige. Ito ba rin?
Meron ba yan? Makasya na yan. Basta, tulungan nyo na. Tulungan nyo na. Oo, ibalik nyo to. Oo, huwag yan. Basa yan.
Hindi.
Balik mo. Ay, marami pa yun. Oh. Lagay mo na lahat pa dyan yan. Tatlo-tatlo.
Agad dito, ay dito. Ikaw.
Ayun.
Sige, bilisan mo energy no.
Ha?
<laughs>
Yun lang. Hindi kaya <laughs> ginawa mong punla ah.
Kanina eh, ginagano mo pa. Kahit huwag mo nang kalkalin na ganyan.
Ito, tamna na yung kalabasa, no?
Oo.
Hanggang doon, ano, sa dulo. Ang dami na ito. Kung nabuhay din yung papaya, sasama lalo loob mo eh. Tingnan mo yung nabuhay yung ano.
Dami ng 240 yata eh.
Nadali eh, pati nga yun, no? Kaya maraming namatay dyan.
May harang yan.
Tingnan nyo mga katongs yung papayang nabuhay dito. Hindi nakaligtas sa 240. Oh. Wala na, hindi na nag-usbong. Yan yung epekto ng 240 sa papaya. Talagang mangungulot yan. Matigas <laughs> matigas yung usbong. Mag alas 6 na siguro yan. Paano mga katongs? At hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Ngayong araw ay September 10. Piyesta nga po ng Capas ngayon. Bayan ata. Pati ito, yung itong farm ni boss nito, sakop yun. Piyesta daw din ngayon dito. So, happy fiesta na lang po sa mga taga Capas. Tapos, yun, bukas harvest kami. Harvest kami ng talong. Tapos yung sili, yung hindi nayari. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga katongs. Muli po, maraming maraming salamat sa lahat ng walang sawang sumusuporta. Yan. Shoutout na lang po sa lahat ng viewers natin dyan. Nayaring taniman ng sitaw. Yan.